So ngayon ay pag-usapan po natin kung bakit hindi ako sumasabay sa pag-uso ng mga sobrang mamahalin na mga manok. So una, before pa ako bumibili ng mga breeder ko dito, yung nagpapagawa pa na ako ng pabahay para sa aking mga manok. Una is nag-ikot-ikot muna ako dito sa mga kainan, sa mga restaurant, sa mga merkado. Nagtanong-tanong ako kung ano ba yung manok na gusto nilang bilhin. Ang pinakauna talaga sa nagtanong ako, nandyan yung dressed chicken na yung 45 days. Ayan, so wala akong yan. Sa merkado, nandyan yung mga nativenamanok. Then sa iba ng mga kainan, ang hinahanap din is mga native. So nagtry ako, baka pwede tayong mag-alaga ng mga heritage na manok. Yung gusto lang talaga nilang bilhin is yun po yung mga native. So hindi sa paninira ng ibang lahi ng mga manok, pero yun yung realidad kung magpunta-punta po kayo dyan sa kung saan mas malapit sa kainan, sa mga restaurant, sa mga merkado, yun talaga yung mga hinahanap nila. Kadalasan, mga dressed chicken at mga native. And then isa pa, ako naman as bilang isang vlogger po dito about sa pagmamanok, marami din pong nag-inquire sa akin kung may mga binibinta po tayong mga basilan, pwede ba tayo makapag-ship doon sa Luzon, sa part ng Visayas. Kaya ngayon, sa pagsisimula ko dito ng aking mga manukan para hindi tayo mahirapan magbinta sa darating na panahon. Kaya itong mga alaga ko dito, ito yung mga native, mga sampin, at saka yung mga basilan. Kasi alam ko naman na darating yung time na hindi ako mahirapan sa pagbinta. So, kasi kung i-compare natin doon sa mga manok na mga mahal, sa manok na hindi naman in demand, wala naman tayong market niyan. So, bakit pa tayo mag-aalaga po niyan? Alam po niyo sa panahon ngayon, napakamahal po ng mga commercial feeds. Andyan pa yung mga vitamins. Sa panahon ngayon na sobrang init, andyan yung mga gamot para sa ating mga manok. Talagang maubusan ka talaga ng pira kung wala kang enough na puhunan, capital. Talagang napakagastos ng pag-alaga ng manok. So, yan po yung na-experience ko. So, kailangan na kung meron tayong manok, sinisigurado po natin na pagdarating na po yung time, halimbawa umabot na po sila ng 3 months, ay dapat makabenta na tayo and isisure po natin na dapat isa kumikita po talaga tayo. So, ngayon, lalo ngayon dito sa aking mga manok ngayon, purong commercial feeds tayo. So, kailangan taasan ko rin medyo konti yung presyo ko dito sa aking mga manok.
And then sa pag-restart ko dito sa pagmamanok, supposed to be is mag-alaga tayo ng mga heritage na manok. Dahil una-una sa lahat, itong mga basilan, mga native, mga sampin po natin ng mga alaga natin ngayon, is talong-talo po dito sa mga heritage na manok. Dahil yung mga heritage na manok una, maganda yung kanilang egg production halos araw-araw. Meron kang itlog na makokolek dito sa mga heritage na manok. Well, dito naman sa ating mga nativenamanok is meron talagang time, may araw po talaga na mag-stop sa pangingitlog yung mga nativenamanok. So maganda din sana itong mga heritage na manok dahil una, malaki din ho sila or mas mabilis pong lumaki itong mga heritage na manok. Kaso nga lang, ang problema natin dito, kung may mapagbintahan ba tayo ng ating mga heritage na manok. Ayun nga, nag-inquire-inquire tayo dito sa lugar po namin, dito mas malapit. Halos naman hinahanap nila, mga native naman at basilan. So sa ngayon, medyo hindi pa na sa plano natin na mag-alaga po ng mga heritage na manok. Siguro sa mga hinaharap siguro, kung meron tayong makita na may market tayo sa mga heritage na manok, baka pwede po tayo mag-alaga dito sa mga heritage na manok. So yun yung point natin dito kung bakit hindi tayo sumasabay sa pag-uso ng mga mamahaling manok. Kung kayo ay nagpoplano, kung ayaw nyo mag-failure dito sa pag-alaga ng manok, una-una po talaga is alamin nyo muna kung ano po yung in-demand sa inyong lugar. Alamin yung market. Yun yung pinaka-importante sa lahat. Kasi mabaliwala yung inyong mga mamahaling manok kung wala ka namang mapagbintahan sa inyong mga manok. So regarding naman sa video po natin ngayon, hindi ibig sabihin na pinapromote ko po yung mga nativenamanok kung ano meron ako. Pinapromote ko yung mga basilan para mas makabenta pa ako dito. Hindi ho ganon. So sa akin dito, nag-alaga tayo ng ganitong manok dahil sa tingin ko at isa sa mga plano natin at sa goal po natin is meron po talagang market dito na mga klase ng mga manok. But actually, no, itong mga heritage na manok like Rhode Island, BPR, Black Australorp, Sussex at iba pang klase ng mga heritage na manok, alam po niyo, hindi naman talaga ito siya gaano kamahal itong klase na mga manok. Pero kung sa tingin po ninyo na meron po kayong market sa ganitong klase ng mga heritage sa mga manok, actually mas maganda po yan na yan po yung alagaan ninyo. Kasi nga, maganda naman yung kanilang egg production at mas malaki naman po yung ganong klase ng mga manok, yung mga heritage na manok compare po sa mga native.
So sa akin ngayon, dito lang muna tayo sa native kasi nga ito yung manok na madaling maibenta sa ngayong panahon.